Nabudol na rin ba kayo guys, no? Yung tipong pupunta ka sa mall, bibili ka ng 50 ml na perfume, tapos namasahe ka, isang perfume lang yung bibilin mo, tapos halagang 500 pesos. Di ba nakakabudol talaga? Tapos malalaman mo, ang dali-dali lang palang gumawa ng perfume. Mas mapapaganda mo pa yung packaging ng perfume mo. Mas matitimpla mo pa ng tama yung bango na gusto mo. Gusto mo ba ng masyadong mabango? Gusto mo ba ng katamtamang bango? O gusto mo yung sobrang tumatagal sa katawan yung amoy ng pabango? Di ba nakakatuwa na madali lang pala siyang pag-aralan? Siguro ang kailangan lang natin talaga ay tiyaga, no? Ang kinakailangan lang talaga natin ay magbasa-basa. Yung tipong nasa atin na lahat, yung mga maaari nating gawin, yung lahat ng mga materials ay available naman. Pero bakit ganun, di ba? Wala tayong tiyagang magbasa. Parang yung mga tao ba na ang hilig maghingi, ang hilig mangutang. Yung tipong kahit kakainin na lamang nila ay ipangungutang pa nila. Tapos ikaw naman na tanga, bigay ka naman ng bigay. Yung hindi mo naiisip na sinasamantala ka na pala ng iba. 'Di ba? Alam mo yung mga pagkakataon na ang dami kong sinayang na pagkakataon. Yung napapagod na ako na kabibigay ng payo. Yung binibigay ko na sa kanila yung dapat nilang gawin para magkapera. Pero mas gusto pa rin nila talaga yung ano, yung manghingi, mangutang. 'Di ba? Nakakapanghinayang lang din kasi mga katungkod, 'di ba? Alam naman ninyo na ang hirap ng buhay sa kasalukuyan. Bakit hindi kayo gumawa ng paraan gaya ng ginagawa ko, 'di ba? Oo, mahirap mag-business, pero kung hindi mo tututukan yung business mo, hindi mo pag-aaralan yung market mo, wala eh. No? Pero kung yung business mo, mahal mo, gusto mo, excited ka, yung nag-e-experiment ka, gusto ko yung ganitong amoy, gusto kong mag-experiment, gusto kong mag-mix ng mag-mix ng pabango, yung tipong magiging original yung amoy. Di ba nakakatuwa yung makakadiscover ka nung amoy? O kaya kung hindi mo naman ma-discover, Nakakatuwa na, ay nagaya ko yung amoy ng Polo Sport. Ay nagaya ko yung amoy ng Bulgari. Ay nagaya ko yung amoy ng Clinique Happy for Men. Di ba nakakatuwa yun? Achievement kaya yun? Di ba? Hindi ba kayo nakakaramdam ng ganun? Di ba kung makuha mo yung gusto mo? Di ba? So, iyon na nga. Di ba? Marami na akong tutorials. Ayan, tinuturo ko naman kung paano yung paggawa, paano yung pagmimix ng mga raw material sa paggawa ng perfume. Hindi lang perfume actually yung mga nagawa ko at naituro ko eh. Nagturo na rin ako kung paano gumawa ng sabon, ng Kojic soap. Napakadali lang din, mga kaibigan. Pero bakit wala tayong tiyaga manood ng video? Eh gaya nito, 4 minutes lang. Diba? So yun na nga, papakita ko sa inyo yung kita ko sa Shopee. At andun din yung pinakang mabili. Diba? Ito nga oh, wala pang laman. Hinihintay ko kasing magtagal at magmix masyado yung ginawa kong pabango kahapon. Kasi 7 days kasi yun na dapat nasa fridge para malamig na malamig. Para magmix yung alcohol, yung ibang raw material, yung fixative, yung fragrance oil. Alam mo yun? 7 days lang naman yung hihintayin mo, tas pwede mo nang ibenta. At syempre, yung amoy na mabibili mo sa mall ay parehong-pareho nung magagawa mo. Diba? Ngayon, meron akong proposal sa iyo, mga kaibigan. Gusto mo bang mag-business? Diba? Lahat tayo gusto ng business. Gusto mo ba yung business na sa akin yung capital, pero ikaw yung gagawa ng business? Yan. Gusto mo bang ituro ko sa iyo yung paggawa ng perfume? Tapos, yung mga materyales, yung mga raw materials na gagawin sa paggawa ng perfume, padadalhan kita sa bahay nyo. Gusto mo ba yun, mga kaibigan? Di ba mga katungkod? Nakakatuwa siya, di ba? Sige, mag-comment ka lamang dito sa video na to. Pero sana naman mag-like ka naman ng video na ito. Tapos i-share mo na rin kasi opportunity din naman to na malaman ng iba. So by the way, siguro naman sapat na siguro sa inyo yung makagawa kayo ng 4 na perfume o 4 na 50 ml. Sa akin naman yung capital, di ba? At least mapag-aaralan ninyo.
Yon, so mag-comment lang kayo kung ano ba yung amoy ng perfume na gusto ninyo na ipadala ko sa inyo. Huwag kang mag-alala, sa akin na manggagaling yung graduated cylinder na may panukat. Gusto mo rin, padalhan na rin kita ng Erlenmeyer mask. 'Di ba? So yun, ibibigay ko sa iyo lahat ng kailangan mo, mga raw material sa paggawa ng perfume. Tapos magpayabangan tayo, di ba? Tignan mo kung anong amoy yung nagawa mo. Tapos padalhan mo rin ako ng kopya ng isang bote para syempre gagayahin ko kung mas maganda yung gawa mo, di ba? So yun lang guys, mag-comment na kung anong perfume yung gusto mo.